Ngayon ay mag-aaral ako kung paano magsikwat. Kasi meron tayong kapwa kabulkit na umorder sa akin ng panikwat. At syempre, bilang patunay naman na yung panikwat natin ay legit. Shout out kita, Francis Tabarangaw ng Barangay San Pedro, Sitio Paglabas, Morong, Rizal. Kabulkit, eto, yung panikwat na in-order mo sa akin ha. Ito yon. Tignan mo ha, wala pang gasgas yan ha. Bagong pintura. Okay, simulan ko ito mga kabulkit ha. Ito mga kabulkit. Ito merong bukol ha. Ito wala. Ito yung uunahin natin. Pansin nyo ha, magkaiba yan ha. Magkaiba yung dulo niyan ha. Ito uunahin ko ha. Ayan. Siyempre, pag ganyan, ibaba natin yung gilid. Tapos, ito na yung pang sikwat talaga natin. Yan o. Ayan. Ito, pwede mong ilagay dyan. At syempre, ito naman ha. O, ayan na. Nagasgasan na yan, kapatid ha. Eto mga kabulkit, bigyan ko kayo ng magandang tip ha. Ito ay isa lang butas. Kapag wala yung may-ari, pwede itong gawing dalawa, tatlo. Para mas malaki yung bayad. Ganun lang yun kasimple.
Oh my God! Wow!
Eh ngayon, andito yung may-ari, hindi tayo pwedeng magbutas nito. <laughs> Mahalata tayo. Isa-isa lang.
Hindi sisikat yan kung ganyan ang ginagawa niyan. Hindi kikilalanin yan dito at igagalang kung ganyan ang ginagawa. May maniwala dyan. Nagbibiro lang yan.
At habang niluluto natin tong tinola, i-congrats muna natin ang umorder ng panikwat na to, Francis Tabarangaw at ang kanyang bagong tayo na Habibi Franz Vulcanizing and Tire Supply. Nung nakaraang buwan lang, May 30, nagsimula ang kanyang vulcanizing business. Itong kapwa kabulkit natin ay isa ding uragon mula sa bayan ng Pili, Camarines Sur.
Ichismis ko lang sa inyo ang napagkwentuhan namin. Ang ating kapatid ay matagal ding namasukan bilang tireman. Kaya wala talagang imposible sa taong may pangarap at pursigido. Kaya shout out sa lahat ng mga dating tireman at ngayon eh meron ng mga sariling vulcanizing business. At doon naman sa mga wala pa, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Hanggat humihinga, umaksyon ka. More blessings sa inyong lahat, mga kabulkit.
A few minutes later.
Kita nyo naman ha, mga kabulkit ha. Medyo hilaw, pero pwede na to eh. Kasi medyo hindi naman galante yung customer namin. Kaya okay na tong hilaw na to. Ngayon mga kabulkit, ibabalik ko na to. Magtataka kayo kung bakit ito, diretso lang, ito baluktot, ito baluktot. Ito kasi mga kabulkit, mas madali itong i-sikwat dito sa gulong natin. Pag ito nakadiretso lang. Ayan o. Ito kasi medyo mahirap to. Pero pag ito nakadiretso, madali lang. Yan. Tapos, ito na. Ito mga kabulkit, depende kasi to sa beginner. Kung sisimula ka pa lang, pwedeng ito, ang ipangbalik mo, pwede rin ito. Ngayon, doon sa una naming design, puro patulis lang yon. Ang nagiging problema, yung mga beginner, eh nasisikwat nila yung interior. Hindi ko to ginawang pareho may baluktot. Ito lang. Para ito, kumbaga pambalanse, depende sa gagamit. Yan o. Pero, mas pwede rin itong isa. Kasi pag ito sinalaksak mo rito, wala ka nang tatansyahin pa. May iba-iba tayo ng technique sa pagsikwat. Pwedeng dito, pag ganyan. Eh ako kasi mas buwelo ako pag ganito. Hindi ito makakasikwat mga kabulkit dahil hindi yan patulis. Samantalang ito, patulis ito. Pwede rin itong i-grind nyo para hindi maging matulis.
Pagpasensya nyo na kung medyo matagal. Sabi ko nga sa inyo, ako'y nag-aaral pa lang pag-vulcanize. At syempre, shoutout ko din yung mga umorder namin sa amin ng panikwat sa aming online store, Shopee at Lazada. Mga kabulkit, maraming maraming salamat po.